Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay gardenia plant. Ang video ngayon ay batay sa halaman ng gardenia. Sa ito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka magtanim ng halaman ng gardenia sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang abiso ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo, pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa paksa ng kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halaman ng gardenia. Paano palagin at pangangalaga ang mga halaman ng gardenia? Para sa mga nasa mainit-init na klima, ang gardenia ay gumagawa ng isang nakamamanghang at puno ng halimuyak na kontribusyon sa landscape o sa mga panlabas na lalagyan, habang ang mga nasa mas malamig na klima ay maaaring palagin ang halaman na ito sa loob ng bahay. Alinmang paraan, aasahan mo ang amoy ng matatamis na perennial na ito taon-taon. Ang gardenia ay isang evergreen shrub, karaniwang matibay sa U S D A zones walo hanggang labing isa, na minamahal dahil sa mabango, creamy na puting bulaklak at makapal at makintab na dahon nito. Salamat sa matalinong pag-aanak, ang ilang mga bagong varieties ay kilala na matibay sa Zone pito o kahit na Zone anim. Ang gardenia, na pinangalan ng Alexander Garden, isang Scottish na manggagamot at botanist na nanirahan sa Charleston, South Carolina noong huling bahagi ng isang libo pitong daan S, ay talagang katutubong sa China at Japan. Ang mga palumpong na halaman ay maaaring lumaki ng hanggang walo talampakan ang taas, ngunit ang ilang mga uri ay mas maliit sa tangkad. Ang mga pangmatagalang bulaklak ay lumilitaw sa tagsibol at tag-araw, bagaman ang ilang mga varieties ay namumulaklak muli sa taglagas. Anuman ang panahon, kung mayroon kang mga gardenia sa iyong hardin, maamoy ito ng mga dumadaan bago nila makita ang mga ito. Paano gamitin ang gardenia? Kapag nakatanim sa tamang lugar, ang gardenia ay isang maraming nalalaman na palumpong nalalago sa loob ng maraming taon. Gardenia sa landscape. Kung saan matibay ang mga ito, kabilang ang Southeast at West Coast, ang mga gardenia shrub ay kapaki-pakinabang sa mga hangganan o bilang mga accent ng landscape. Magtanim ng mga gardenia malapit sa daanan o sa tabi ng deck, patio, swimming pool o iba pang seating area para talagang ma-appreciate mo ang bango. Ipare sa iba pang klasikong shrubs tulad ng mga rosas at hydrangea. Gardenia sa mga lalagyan. Lumago sa mga kaldero sa mga lugar kung saan mas malamig ang taglamig, tangkilikin ang mga ito bilang mga halaman sa bahay sa taglamig at panatilihin ang mga ito sa labas para sa mas maiinit na buwan.
Pagsamahin sa mga halamang may purple foliage tulad ng heuchera para sa contrast sa isang lalagyan. Paano palagin ang gardenia? Ang mga gardenia sa pangkalahatan ay pinakamahusay na gumaganap sa buong araw, ngunit maaaring pinahahalagahan ang lilim sa pinakamainit na bahagi ng araw sa pinakamainit na bahagi ng kanilang hanay ng tibay. Lumilitaw ang mga ito na pinakamahusay na tumubo sa mahalumigmig na mga lugar at hindi pinahihintulutan ang tagtuyot o tuyo na mga kondisyon. Pagtatanim ng gardenia. Sa taglagas o tagsibol, itanim ang iyong gardenia bush sa lupang acidic, P H lima punto zero tandang bawas anim punto lima, mayaman sa humus at nagbibigay ng magandang drainage. Kung hindi ka sigurado sa P H ng iyong normal na lupa, kumuha ng pagsusuri sa lupa. Magtanim sa isang malawak na butas sa lupa na sinusugan ng bark o compost upang makatulong sa pagpapatuyo. Hindi gusto ng mga gardenia ang kompetisyon, kaya siguraduhin na ang mga ugat ay may puwang upang kumalat. Pagkatapos magtanim, subukang huwag makapinsala sa mga ugat. Ang mga panlabas na gardenia ay gagana ng maayos sa mga nakataas na kama kung saan ang lupa ay madaling gawa ng tubig at mas mahusay ang pagpapatapon ng tubig para sa mga panloob na kaldero. Siguraduhin huwag iwanan ang mga halaman sa nakatayong tubig, tulad ng sa isang platito. Paano palagin ang gardenia? Ang mga gardenia sa pangkalahatan ay pinakamahusay na gumaganap sa buong araw, ngunit maaaring pinahahalagahan ang lilim sa pinakamainit na bahagi ng araw sa pinakamainit na bahagi ng kanilang hanay ng tibay. Lumilitaw ang mga ito na pinakamahusay na tumubo sa mahalumigmig na mga lugar at hindi pinahihintulutan ang tagtuyot o tuyo na mga kondisyon. Mga tip sa pangangalaga sa gardenia. Ang mga gardenia ay nangangailangan ng hindi bababa sa isang pulgada ng tubig sa isang linggo, mula man sa ulan o isang hose. Maglagay ng mulch sa lalim na dalawa hanggang apat na pulgada upang mapanatili ang kahalumigmigan ng lupa at makontrol ang mga damo. Huwag hayaang matuyo ng lubusan ang mga halaman bago ang pagdidilig at pagdidilig ng regular. Kung hindi ka pare-pareho, ang mga putot at dahon ay maaaring mahulog. Para pakainin. Sa tagsibol at muli sa kalagitnaan ng tag-araw, maglagay ng isang dosis ng pataba na sumusunod sa mga direksyon sa label para sa mga halamang mahilig sa acid. Ang mga halaman ay maaari ring tangkilikin ang mga regular na dosis ng mga bakuran ng kape na nagbibigay ng bahagyang acidic na mulch, pati na rin ang mga aplikasyon ng fish emulsion o blood meal na maaaring makatulong sa pagtaas ng acidity ng lupa. Inaayos. Huwag mag-alala kapag ang mga nakakalasing, gatas na puting bulaklak ay nagiging kayumanggi, hindi ito nangangahulugan na ang iyong bush ay namamatay, na ang mga bulaklak nito ay kupas na. Ang mga halaman ng gardenia ay maaaring putulin pagkatapos lamang ng pamumulaklak, ngunit huwag putulin ang bush bago ang Agosto, o maaari mong bawasan ang bilang ng mga pamumulaklak sa susunod na taon sa pamamagitan ng pag-alis ng mga buds na nabubuo na.
Kung ang mga gardenia ay lumalaki sa tamang mga kondisyon, napakakaunting pruning ang kailangan. Kaligtasan sa taglamig. Sa paligid ng unang hamog na nagyelo sa taglagas, maglagay ng mabigat na layer ng mulch sa paligid ng mga halaman upang maprotektahan ang mga ugat mula sa lamig ng taglamig. Ang mga halaman ay dumaranas ng pagkasira ng hamog na nagyelo sa temperaturang labinlima degrees Fahrenheit at mas mababa, kaya siguraduhing takpan ang mga halaman ng makahinga na tela o iba pang material sa mga pinakamalamig na gabing iyon. Pagpapalaganap ng gardenia. Ang gardenia ay isa sa pinakamadaling shrubs na mag-ugat. Putulin lamang ang dulo ng isang sanga sa kalagitnaan ng tag-araw. Alisin ang anumang mga bulaklak at ilang mas mababang mga dahon at ilagay sa isang bote ng tubig. Ang mga ugat ay makikita sa loob ng ilang araw at ang mga pinagputulan ay maaaring itanim sa loob ng isang buwan. Paano alagaan ang mga gardenia sa mga kaldero? Tandaan, ang mga gardenia ay pinakamahusay na lumalaki sa init at halumigmig. Sa loob ng bahay, kakailanganin mong gayahin ang mga kondisyong iyon. Panatilihin ang iyong mga halaman sa isang silid kung saan ang temperatura ay nasa pagitan ng limampu't lima at pitumpu't lima degrees. Magbigay ng maraming maliwanag na liwanag, ngunit iwasan ang mga ito sa mainit at direktang sikat ng araw. Dagdagan ang halumigmig sa pamamagitan ng pagpapatubo ng mga ito sa mga kaldero, sa ibabaw ng tray na puno ng mga bato at tubig, o paggamit ng humidifier o pag-ambon sa kanila. Mga karaniwang problema at solusyon sa gardenia. Ang mga gardenia ay kilala na medyo makulit. Kahit na may pinakamahusay na intensyon, ang isang hardinero ay maaaring makatagpo pa rin ng mga problema. Dilaw na dahon. Kapag lumaki sa mga lugar na may alkalin na lupa o matigas na tubig, ang mga dahon ay maaaring maging maputlang berde o dilaw sa pagitan ng mga ugat na nagpapahiwatig ng chlorosis. Kapag ang isang halaman ay kulang sa iron at ang pangangailangan para sa isang suplementong bakal na pataba. Upang gamutin ang chlorosis, paghaluin ang nalulusaw sa tubig na sulfur o aluminum sulfate, ayon sa mga direksyon sa pakete, sa lupa mga tatlo talampakan mula sa halaman. Bilang kahalili, magdagdag ng chelated iron sa lupa o direkta sa mga dahon. Kapag naayos na ang P H ng lupa, panatilihin ito sa tamang hanay sa pamamagitan ng paggamit ng mabagal na paglabas na pataba para sa mga halamang mahilig sa acid. Whiteflies at aphids. Ang mga gardenia ay maaaring saktan ng mga peste tulad ng whiteflies at aphids, na maaaring mag-alis ng bahagyang natutunaw na katas na tinatawag na honeydew na nag-iiwan ng malagkit na nalalabi. Basahin lamang ang mga halaman ng tubig na may sabon o insecticidal soap at banlawan ng malinis na tubig. Mga piling varieties ng gardenia. Sa mahigit dalawang daan at limampu species, mayroong gardenia para sa bawat sitwasyon, lalo na ang mga patio, walkway at container garden kung saan ang kanilang pabango ay maaaring tamasahin ng malapitan at personal. Ang mga ito ay isang dakot lamang upang mahanap.
Wichana o Wicha, siksik, siksik, mabagal na lumalagong halaman na may dobleng puting bulaklak, isang klasiko para sa mga lalagyan. Misteryo, ang parehong mga dahon at dobleng bulaklak ay mas malaki kaysa sa karamihan ng mga gardenia. Ang mga halaman ay nagiging mas malakas din. Radicans, isang dwarf. Nagkakalat ng gardenia na kadalasang ginagamit bilang ground cover. Summer Snow, isa sa mga mas bagong cold hardy varieties, na maaari ding tumubo sa U S D A Zone six na may mulch upang protektahan ang mas mababang mga tangkay mula sa pagyeyelo. Sweet Star na patunayang matibay sa Zone seven. Ang single-flowered variety na ito ay nagmula sa ligaw na nakolektang binhi mula sa Beijing Botanical Garden. Kaya ngayon ay dapat na naunawaan mo kung paano palagiin ang halaman ng gardenia sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay hindi lamang magpapaganda sa kagandahan ng iyong bahay, ngunit magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!